Hello guys. Good ano guys. Magandang araw guys. Sa inyo guys. Di ako ngayon naka-vlog sa aking YouTube channel guys kasi kagabi kasi guys, anong oras kasi ako kagabi nakauwi guys. Saka yung nakabili ako kagabi ng mangga guys. Vlog ko sana ngayon guys. Kaso lang iniwan ko to sa labas guys kasi di ko naman expect na uulan pala sa ano. Kaya iniwan ko lang sa labas. Pero masakit talaga guys sa akin. Di naman masakit sa akin pero kunting ano lang naman guys, kunting gastos lang. Hindi naman siya ano, ano lang yun, wala naman kung iisip natin, wala talaga. Pero importante sa akin yun guys kasi yung vlog ko sana siya ngayon, yung mangga na binibili ko kagabi, kaso lang, ang nangyari, ganito guys. Kaya titingnan natin guys sa ano. Ayan po yung ano guys. Kaya sana ko ano, vlog sana ko ngayon. Ito po guys, umi-effort ako diyan kagabi, hinahanap ko po yan doon sa ano. Ngayon po guys, ang nangyari oh. Yung ang nangyari sa guys, ganun nangyari guys. Ayan po nangyari guys sa ano, sa mga binibili. Ayan po. Ayan po guys, ayan oh. Tinapunan po siya ng basura guys. Ito. Ayan po yung ano niya guys. Ayan. Ayan po ano guys. Ang daming basura guys oh. Paano ko pa mabablog yan guys? Di ko pa maano guys yung tingnan mo guys. Paano ko siya mabablog guys? Tinapunan ng basura yun oh. Ito, ayan, basura yan. Saka yun, ayan po, ayun oh. Ayan guys, ayun. Ito sili, binili ko to kagabi guys. Ayan po. Oh. Ayan. Hindi naman ako nananagarilyo. Ayan po. Kaya pasensya na po sa aking mga viewers dyan sa ano, sa YouTube channel ko. Pasensya na po. Talagang pasensya na po, di ako naka-upload yan sa long video ko sa YouTube channel. Intindihin niyo na lang po ako guys. Yan lang po guys. Marami po salamat sa panonood guys. Pasensya na po.